So ayan guys, good morning. At kami po ngayon ay patrabaho na ulit.
Iya, ganda naman ni Nini.
Ay, just naman. Ay, just, ay, just, ay, bye-bye. Ganda mo na, ganda. Ganda mo na.
Gigil, gigil.
<laughs> At kami po ngayong mag-asawa ay pabayan. Kasama namin si Maloy. At kami po ay bibili ng mais, pamerienda namin mamaya. Tapos po ay bibili kami ng pangulam.
Ito yung nilugaw mo.
At kami po ni tatay ay magluluto ng escabeche.
Tuti kayo maglugaw, hani. Kain ka ng lugaw.
Ayan po, at ito po yung aking biniling mais.
Sabi mo lang ang bumulit, kaya wala sila matipid siya, wala ba sila dapat mo?
Ito po ay ano ah.
<laughs> Tingin mo kung madamit eh. Nakasabihin mo ila.
Yung atulay nga niya ako kinuha ko. Maganda, hani.
Kanina yung atulay na huli kinaipan na.
So yan po ipapartner namin sa escabeche. Para sila may matamis.
Eh, kailan labas nila kuya?
Bukas pa. Pag halimbawa sabi rin na po ano, ano, ito bukas pa.
Sino ba kasama doon? Ikaw ano? Ni Parentong.
Saan?
So,
Yan naman ang laman na eh.
Mm, kahit lang maliit mahal.
Oh, kasi mo sa sa kito.
Ay, ito yung kinsin ah.
oh.
Mamaya, paglamang.
Oo nga, kuya, sobrang mahal nga daw nga yun. Ang kuha na nila ay dose, trese.
Abay, may pinapataba nila katali mama lang ay. Oh.
Oh, dami ga.
Ano, magpapamerenda na ba tayo?
Mm.
Mag-alas nine. Alas nine na exact.
Hmm.
Mama, nasaan yung Oreo?
B B M.
Nandiyan po. At ito naman guys, yung ating lulutuin na escabeche. Escabecheng Tagalog po iyan. Yan po ay may toyo, may suka, may paminta. Tapos po ay lalagyan natin ng bawang, sibuyas, luya at sili. Tapos po ay pinaritong tuna po ang aming ilalagay diyan, tulingan. At ito naman po yung ating tulingan na binili. Bali po ito ay dalawang kilo yung aking pong binili na ano ay tulingan. At one eighty po ang kilo na ito. Akin po muna ibababad sa tubig nang lumabas po pa yung mga dugo.
Wala din yan
Ano?
At kami po ay magigisa na ni tatay.
ay, baka makuha nila.
Makoy, hindi ako ni Ucho kayo nasa ospital.
Sibuyas,
Hindi ko alam, kuya.
Parang naano yung
luya, bawang.
yung asawa ng teacher, yung may tato.
Ayan. At ito naman po yung ating ginataan na ano ay mais po.
Ito ba ko Hindi lalagay ng bata Ano?
Nilalagyan na po ni tatay ng ano ay asukal. Ay star tatay.
Lagyan mo na din.
Lagyan ko na din.
Oo.
Mga ilang kutsara tatay. Mga dalawa.
Ala, isang puno.
Isang puno.
Kala puno.
At lalagyan ko na rin po muna ng star margarine. Ayan po, at nilagyan ko na rin po ito ng star margarine.
Oh, ano yung gusto ko hektarya?
Ilalagay na rin po ni tatay yung kanyang niyar-yar po yan ni tatay. Yan po ay Tagalog na papaya. So yan po ang aming uh, recipe para sa aming tanghalian, paulam at paulam po para sa aming mga magtatrabaho. Kayo nga po pala i-update ko muna sa taas. At sila po ngayon ay nagbibiga na.
Mahulog na, nagkagandahan.
Dito naman po si Kuya Makoy ay nagpipitok uli para po pang ring dun sa mga haligi.
Nagpapailang, may laro nagpapailang.
So yan po. Merienda pa lang po ng ano ay ng maga. Ay luto na po ang aming pantanghalian. Naku, masarap na ito yung hambur ang kapartner. Hindi pala ako nakabili ng hambur.
Hoy! Ano daw wala pa sa isla?
Diyan
Ay, dyan, sa dinala yung pagi.
Pa, parang dyan, ako na isang, hindi yata ako tumikim na inay.
Paano ba ibalik mo? Para makuha mo ang Yan.
Yan, laki nung dala ni Ilok na tambako lang eh.
Ha?
Mangingitim na naman.
Hindi na ginataan naman.
May matamis pa yung ginatan niya eh. Luto ng...
Dali, ganda, ganda.
Uy!
Diba, diba? Ganda, ganda, ganda.
Isa ko daw.
Ganda, ganda. Ganda, ganda, ganda.
Uy! <laughs>
Sabi sa akin,
So yan po. Mag-update tayo. Pakyat ako. Pakyat po. Oops. Kumakita.
Yan, dito. Ilan, dalawa rito, dalawa.
Wala na ito nung gitna na lang eh.
Dalawa. Dalawa. Dalawa na yun, dalawa na eh.
Ano may natin bigala eh.
Oh, bigla lang.
Bigala.
Malaki naman two by three yung ating gawa.
Huh.
Gitna lang.
Ay, tatalpak ang gawin.
Oh, dito ka na, ha. Iikot ka na.
Ano nang lalagyan nila?
Oh.
Ah, natanggal na pala yung porma na itong tatlo. Ah. Ito naman po ang bubuhusan ah.
Ito.
Saan magtatakip?
Ito, pag ganun. Dito takip, dito takip. Dito, dito, dito.
Pagkalagay ninyo, nilibilin mo itong para ma, para ididiretso natin yung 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 biga.
Oo, oo, oo.
Sa, sasabay natin sa buso yung dalawang poste. Sige, sige. Saan muna nyo ilagay?
Mahulog.
Oo.
Hindi na rin itong pantakip.
Ito yun na. Oo. Magtaas yung dalawa.
Oo.
Para ikot para nakagalang ang kanto.
So, ito na po. At naiprito na po nila nanay yung isda. Hey! Okay na si Nini. Thank you, Lord.
Ano ito yung lahat?
Mm, thank you. Oh, bye-bye na sa kanila.
Magkano suklay mo?
Bye-bye.
Magkano suklay mo?
Bye-bye.
Kalkuhan. Ano nakapunang gano'n? Huwag mo halika tigay pagod eh.
At yan po yung ating, so yan po dito yung ating escabeche. Paulam natin. At sila po yung amin ang papakainin.
Ganda.
So yan, kain na.
Kain na, kain.
Ay!
Kain na.
Kakain na din ang bunso ko.
Kain na.
Hindi kami ano kaya nito, aking bunso ko ito.
Iya, saan kami na punas.
Tutoy.
Nay.
Kain mo, kain mo.
Gusto mo kumain?
Ito po ako siya.
Oh, nakakatin eh. Ba, di nga may bago ito.
Palit ako na kumuha ng ulam.
Iwan ako ni kuya mo yung pagtatali ngayon.
Bilis ah.
Hmm.
Klase ito ah.
Ano?
Sabi madadali ko si Kumaring Iye ng luto.
Ha?
Madadali ko din si Kumaring Iye.
Ah, magaling din yun. Magaling din.
Masarap.
Kuya Makoy, may makukuha sa inyong ano ay mura.
Ay. Baka may dumba.
Kapuno.
Kain po.
Yung ganda niya yun ah.
Ano to?
Ganda! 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 Ganda!
Ito ba ito may Tita Liwi ko na?
Ito. Nakain.
Para ng papa rin na meron ang papa. Yan ano? Yan.
Loob na.
Nakakatulugan.
Ba't sin kay kumain na? Abo na kami kumain.
Si Tilat po'y kumuha lang ng ulam. At yun po'y gusto laging kasabay si Isil.
Ito mga kain
Kaya nga.
Baka hindi na naman kumain. <laughs>
Hindi.
Tingnan mo. Lugan mo din yan ah. At para kami ng papa. Mm. Sarap nga. Sabaw laang.
Ay.
Hmm.
Makoy ka magsalpati at baka di namin ano.
Tikma.
Kasi na yun. Ha? Ito mo?
Tikma mo.
Mo rin?
Pinipihikan, hindi na kami.
Ano? Ano masarap?
Para siya, para siya dalawa ni Manoy, hindi na kaya ng ano iyan, ng ketchup. Apay si Jun, paborito.
Ano, masarap malay ano?
Di buti ito ako. Ako sa tita ko dito. Ay, huwag na isda. Wala sa tita ko dyan ha. Aba, ba sa tita ko?
Masarap ang timplada ni tatay ng iskabitsehan eh. Sabi tatay, pag daw hindi masarap ay sa aso ibibigay.
Wala, sabaw sa may ulam niyo Kuya Will, hani.
Nasaan na yun?
Tan! Tan!
Sabaw.
Nanonood si tatay ng paghahalimaw.
Baka nanonood sa naghahalimaw ang kanta.
Ay, gaya.
Yung kinakain mo malapit na rin doon.
Oo. Bukas daw nga siya pupunta na naman.
Ang tagal nang wala nun sa silangan, tagal na. Doon sa may tingin, tagal na wala nun, dito doon.
Ang tingin. Abay, dadalawa na lang yung aming doon. Baita. Binitawan na niya yung kalaro nila. Ay, patanda na naman. Ano?
Eh, eh, nanay kung iba, nanay kung iba-iba yun ay ilaga pa kami kahit bibitawan eh, mag-aagrarin para makakuha ng ilang taon sa pag-aaral. Eh, anong mo katagal na pinakalabangan, ano eh?
seventeen lang po siya, nagbubukid na. Sa iba yun ay talaga, ay agrarian.
Ay, hindi nila iniisip ay paano nakatulong sa kanila yung pagpapabukid na
Oo. Nalulula ka.
Oh, so yan po't nakakalula ang kay nanay na hot cake. Talaga naman pong uho ah. Napakalaki. Yan yung sinasabing hot cake talaga.
Ay. Oh, mamaya, pagka...
Yan po yung aming pamerienda mamaya. Hot cake.
Kate, okay na, Basil, oh.
Oh my God.
My goodness.
Oh my goodness. Too much big, Habibi.
Isang kilo lang pero dalawang piraso.
Isang kilo pong harina, eh, dalawang piraso po lang.
Katag, kaano pa sa gasol, di oh, isang largo.
Yeah. Anong sinasabing hot cake ng mga ano, ah? Daig po ang pizza.
Ako lang, ako naglulu.
Ano Kuya Will, maliit na yung hot cake.
Pwede ilaban sa kuwan yan ay sa Guinness of Record.
Hmm, merienda na po.
Kuya Will.
Pera bale.
Baka naman sinala ka hindi ko magmerienda. At hindi ka sabay.
Isa madang walang dami sa Naiya na.
Dito ka lang sa mahaba.
Naiya na si Malang ko. Wala, naiya, naiya.
Parang makakalaki na eh.
Puto, ano yun eh? Putong alsa.
Huh?
Bunini, kumo yan si
Ano ngayon? Ko, question.
Dos daw ang kapal. Kaya, si Mada naman.
Yung inay na baboy ay yung pagkatabano.
Kaya boy, abay kalakalahati daw tayo tayo.
Ban,
Nakapal na yan.
Baka mabsent na naman si parin Boy bukas.
Ay, buhusin.
Bukas na naman.
Huwag, parang boy.
Yeah po. Hindi pumapaya yung isang hot cake. Isa pala, hindi pa madali yung isa.
Ba, pag yun ay tao, eh, kahit di na
Oo.
Anong size ba ganyan ang hot cake? Anong size na yung hot cake? Anong size na ang kapal na yan?
Hindi.
Mga uno yung media ito.
Oy, uno y media daw.
Uno yung media. Uno yung media ang kapal.
Ay, nako.
Pero ito yung maganda pag matalas yung panghiwa.
Ari ka na nini, tari na iyan.
Mm.
Hindi masasama si Nini na yan. Huwag la isa ba?
Dapat hindi nakakain si nanak pag hindi ka kasabay.
Wala daw gana.
Kanina ganun mo naman, nagdala lang ng naman.
Hindi na sabay kumain ni si Tilat dito sa atin.
Kami nagdala ng pangkuha, na kaya may panggamas lang iyan.
Kaya hindi na, ba't hindi na?
Wala pong...
Hindi na siya nabubusog.
Ay, T O L, kada subo daw ay natingin kay Isil, si Tilat. <laughs> Aba, rigor!
Ano natakap niya? Ah.
So, yan guys. Good afternoon po. Pagkatapos po ng patrabaho namin ngayong hapon, ay yan po kami ay nagpa-deliver ng mga gagamitin po sa taas. Kuya, anong tawag diyan, Kuya Makoy?
Channel bar at saka
Ayan.
Nakakita ng tiyo ko ganito na.
At yan po yung mga gagamitin doon sa taas. Para saan yan, mahal? Para saan yan, mahal?
Sanip.
Hani, pa pang sanipa po yan kay makapal yung hardiflex.
Ayun naman.
Pala, mabigat. Ano forty kilos? Ito nasa sa bigas.
Wait, yan may pipinturahan. Talagang original naman ha.
Oo. Oh. Sukati mga daliri ano. Oo. Ay, uno, ito aking isang hiwa ng daliri.
Mga inahod yun, eh, kulang pa rin pala ako ng bakal. Ito na naisabay ko na. Diba? Oo. Ay, dinala ko. Butas nga ng welding eh. Yung tubular eh.
Ay, kuya naman ito mga pang ano mo na ito. Ito yung mga panghibuhan eh. Epoxy primer daw po pala ito. Tapos ay rivet.
Oy, walang mix yan.
Abay, babo, may catalyst pwedeng wala, hindi titigas. Babo.
Ano naman pala ng lulo ay. Ako pasalamat
May catalyst yan. Hindi titigas yan tatay. Pag
Ay, may nalaglag na din ah, sa...
Ay, ano naman kuya ito ah.
Yan yung ban. Pambarena yan.
Ah, pambarena. Ito po, ito po mga ito ang mga pinadeliver namin ngayong araw. Ito po yung mga in-order na ni Kuya kanina pong maga. Ngayon wala pong hapon na i-deliver.
Dinala ko lang yung gagamitin
At iyan po bukas ang tatrabaho ni ni Tatay at ni Mahal. Tapos ni Kuya Edgar.
Yan, yan. Yan dalawa yung sige, yan, kaya pangatay.
Ayan. Update po. Naitayo na po nila dito itong postean na kanilang bubuhusan bukas, yung pamorma. Ayan. Ito naman po yung para sa ating biga. Na nalagyan na po rin nila ng bakal. Ayan. So bali ito na lang po ang lalagyan nila bukas di dito. So bali po yan ay Sabado daw po mabubuhusan na nila lahat. So mga ilang weeks pa po siguro itong tatrabahunin. Sabi po ni Kuya Edgar ay baka daw po mga two weeks pa to three weeks. Hanggang mabubungan. So yan po't bukas na po ulit ako mag-update sa inyo. Ay, init.